Napakalaki na ito, parang gulong ng big bike.
Good morning everyone! Nandito tayo ngayon sa Honda Motorali para i-review itong bagong Honda Click one sixty. Ayan. Kung nais mong bumili ng motor na ito, sugod na sa Honda Motorali. Located kami sa Maharlika Highway, Barangay San Antonio, Santo Tomas, Batangas. Gilid lamang po ng ginagawang bagong S M sa Santo Tomas. So, alamin natin ang kanyang full specification at features, maging ang kanyang monthly installment at freebies na maaari nyo makuha sa motor na ito. So, tapusin nyo ang video na ito hanggang dulo para may idea ka kung sakaling kukuha ka na itong bagong Honda Click one sixty. Ayan. Pero bago ang lahat, intro muna tayo. Ito nga palang Honda Click one sixty ay kargado ng features kagaya na lamang ng keyless system, side stand switch, charging system, tubeless tires, disc brake sa harapan, at digital information panel. Maliban doon, meron kayong idling stop system. Yan yung mga features na meron sa motor na ito. Pagdating naman sa kanyang installment basis, may down payment na nine thousand eight hundred pesos. Ayan. So nine thousand eight hundred pesos, all-in down payment na yan. Tapos seven thousand fourteen pesos ang kanyang monthly installment sa loob ng three years. Tapos may rebate ka pang five hundred pesos pag on time ka magbayad. So aabutin na lang siya ng six thousand five hundred fourteen. Ayan, six thousand five hundred fourteen ang kanyang monthly kapag on time kayo magbayad. Siya nga pala mga biyahero, ang freebies nito, mayroong full face na helmet, insurance, tatlong taon, tapos rehistro, tatlong taon, tsaka dalawang taon na engine warranty, tapos one liter na fuel. So napakaraming freebies ng motor na ito. Kung sakaling kukuha kayo nito, cash man or installment, ay makukuha nyo pa rin ang freebies na nabanggit natin. What's up guys? Ito nga pala ang bagong Honda Click one sixty. Ayan, so kung mapapansin niyo, napakaganda ng kulay niya. Ang kulay nito ay combination ng black and white. Kung mapapansin natin, napaka-aggressive ng kanyang mukha rito. Tapos yung kulay niya, ayan, matte white. Tapos may glossy paint dito na kulay black. Tapos dito, matte black siya. Tapos may logo kayong Honda. Sticker lang po ito. Ayan, so napaka-aggressive ng kanyang looks, di ba? Ito kasi yung bagong Click one sixty ng Honda. Ayan, napakaangas ng forma. Pagdating sa kanyang mga ilaw, ah, dito sa harapan ay naka-L E D na po ito, kaya maliwanag na maliwanag kahit na gabi. Tsaka dito naman sa kanyang daytime running light, L E D na po yan. Napakaganda niyan pag umiilaw yan. Ayan, so marami nga siyang edges, ayan, napakatutulis at napakatatalim ng kanyang, ah, looks. Tapos pagdating naman dito sa baba, Ayan, meron kayong maikling front fender at may nakalagay na combi braking system na ang ibig sabihin na kapag magpreno kayo dito sa uh, inyong left side, uh, mag-i-engage ng seventy percent sa likuran at thirty percent naman sa harapan. Ayan, kaya yan yung ibig sabihin ng combi braking system. Naka-telescopic fork sa harapan, naka-round disc brake. Ayan, tapos naka-mags kayo. Uh, combination yung kulay nito, uh, parang tanso. Gold at saka brown, pag pinagsama, ganun yung resulta. Tapos meron kayong malalapad na gulong. Ayan oh. Sigurado pag mag-banking-banking kayo ay hindi agad dudulas. Ayan, so ang brand ng gulong na to ay Federal Tires. Pag Federal nga ang gulong ay talagang makapit sa kalsada. Alright, so anong masasabi nyo sa gulong nito? Pagdating naman dito sa sukat ng kanyang gulong, uh, may lapad itong one hundred yung lapad niya, tapos eighty yung kapal, at fourteen yung laki. Ayan. So napakalaki nga ng kanyang gulong sa harapan. Tapos dito naman sa ilalim, ayan, napakaluwag. Tapos meron pa kayong guard para sa putik, mga talsik ng bato. Matibay po yan. Tapos ito yung inyong busina. O di ba mga biyahero? Dito naman tayo sa gilid. Kung mapapansin natin, meron siyang silver-plated emblem na Honda. Di ba? Napakaganda niyan. Napaka-elegante. Tsaka, ano, napakaganda ng disenyo nito dahil malinis na malinis tignan. Anong masasabi nyo dito mga biyahero? Ayan, punta naman tayo sa dulong bahagi. Sa kanyang puwetan. Dito ay naka L E D na rin ang kanyang tail light. Tapos meron kayo ditong turn signal left and right. L E D na po yan. Tapos meron kayong ref- reflector. Tapos dito naman sa ilalim, meron kayong ilaw ng plaka. Para kung sakaling gabi makikita talaga. Tapos meron kayong matigas na rear fender. Ano, quality quality. Pagdating naman sa kanyang gulong, napakalaki nito. Parang gulong ng big bike. Ayan, Federal tire po yan. Tapos pagdating sa kanyang braking system ay naka-drum brake po ito. Ang sukat ng kanyang gulong ay one twenty ang lapad, napakalapad, seventy ang kapal, at fourteen ang laki. O diba? Napakalapad po niyan.
Tapos may additional pa kayo na guard para sa inyong mga makina. Para hindi agad tumalsik yung putik dun sa loob. O, di ba mga biyahero? Sa kanyang exhaust, medyo malaki siya. Bumagay nga doon sa kanyang laki ng katawan. Ayan, medyo aggressive din siya. Combination ng black at saka silver. Dito naman sa kanyang rear suspension ay naka single shock absorber na medyo matigas. Advisable, magpalit kayo ng shock para hindi ganun ka tagtag ang motor na ito. Tapos meron kayong dito naman sa passenger footrest, makapal, matibay. Meron siyang side stand switch. Ayan. Pag binaba mo yan, hindi mag-start ang makina. Pag itaas mo, mag-start na. Center stand. Ayan. Dito naman tayo sa ibabaw. Ayan, sa mga mahilig kung ibabaw dyan, ibabaw na kayo. Dito naman sa inyong passenger grab rails ay napakakapal at napakatibay. Tapos dito sa upuan, mas malapad siya kumpara dun sa Click one two five. Ayan, so magaspang ang texture niya. Tapos dito, nakaseparate na yung inyong pasahero sa inyo. So hindi dadaos-dos pababa kung sakaling magpreno kayo ng biglaan. Dito naman sa kanyang fuel tank, masyadong malinis. Ayan o. Walang tatagusan ng tubig. Pababa. Ano talaga siya? Ay, meron pala. Meron kayong malalim na seat compartment na kasya ang full face na helmet. Ayan. So, so far so good naman. Tapos dito naman sa kanyang footboard ay meron kayong hindi ganon kalakihan na footboard pero pwedeng paglagyan ng mga gulay. Ayan, tapos may sabitan pa kayo ng pulutan. Diba? Ito medyo magaspang kaya yung sapatos nyo ay hindi dudulas. Pagdating naman sa kanyang features neto ay keyless na ang motor na ito. Ayan, so dito po makikita yan. Tapos dito na rin nakalagay ang seat opener. Ano? Pag pinindot nyo yan, bubukas ang likod. Tapos meron kayong malalim na bulsa, lagay ng basahan, tubig at kung ano-ano pa. Maliban doon, meron siyang sariling charging system. Tutulak nyo lang ng ganyan. Bubukas na yan. Malalim po yan ha. Kasyang cellphone at saka wallet. Yan. So malalim. So ipapakita ko sa inyo ang itsura ng kanyang susi. Yan.
Ito nga pala ang itsura ng kanyang susi. Ayan, oh. Parang sa sasakyan na ito. Napakaganda, di ba? Yan. O, ibibigay ko na sa'yo. Bilhin mo na tong Click one sixty dito sa Honda Motorali. Ayan. So, babalik na natin. Sasakyan naman natin ang motor na to. Ayan. Unang sakay, matigas ang upuan. Pero ayos lang, komportable naman. Tapos dito sa kanyang left side, nandito yung kanyang high beam, low beam, busina at saka turn signal left and right. Tapos meron pa kayong features dito sa kabila na idling stop system. Ang ibig sabihin po nun, kapag umandar kayo ng medyo malayo-layo, tapos huminto kayo sa loob ng tatlong segundo, ay kusang mamamatay ang inyong makina. So wala na kayong pipindutin dyan na start ulit to. Ang gagawin nyo lang, pipigain nyo lang itong throttle. Pipigain nyo lang yung throttle at aarangkada na kayo. Tapos andito yung electric start, yung kanyang starting system. Wala po siyang kickstarter. Electric start lang po. Tapos naka-digital information panel kayo. Lahat ng kinakailangan ng isang rider ay nandito na. Kagaya ng speedometer, fuel indicator, turn signal indicator, left and right, engine, high beam, tsaka battery. Ayan. So marami kayong makikita dito. Tapos ito yung kanyang buttons na pag-set kung gaano nga ba kalayo ang tatakbuhin nyo, tsaka pag-set ng oras. Yan. Dito po yan isiniset. Tapos pagdating sa kanyang braking system, ito po, malambot, malambot. Tapos meron kayong additional na park brake. Yan. Ganyan na po. Pag-engage, ganyan. Tapos release. Kung sa ang purpose nito, kung sakaling nakapark kayo ng nakatingala, pwede nyo po yan ano, para hindi umatras ang motor nyo. Alright. So ayan lamang makikita natin sa bagong Honda Click one sixty. Kung nais mong bumili nito, sugod na dito sa Honda Motorali. Available ang unit na to sa dalawang kulay, may black tsaka white. And so ano pang hinihintay nyo mga biyero, na gusto nyo ba ang ating video? Don't forget to like, share, and subscribe. Ayan. So maraming salamat. Magsugod na dito sa Honda Motorali. Available ang maraming unit dito kagaya ng Honda Beat, R S one two five, T M X one two five, Click one two five at A D B one sixty. Ayan. So ano pang hinihintay nyo? Maraming salamat sa pagtapos ng video at ingat kayo palagi. So maraming maraming salamat. God bless everyone.